Ayan mga kachika, magandang umaga po sa ating lahat. Ayan, maghahakot naman tayo mga kachika ngayon ng punla. Kasama natin si Super Kano mga kachika, kasama natin niya, maghahakot tayo ng punla.
Bye siya po to. Ayan po, si Super Kano. Ang hila ng punla ngayon po.
Tota si
Shota po, si Ellenskie po. Ang may-ari na po nere. Napapanood mo po, Ellenskie. Ito na yung kalabaw mo. Pinanghila ng punla. Eh, pong tayo mo ng kay Kano. Kakarga pa po. Ayan po. Continue.
Ayan na mga kachika, nakaload na tayo sa isang hakot natin sa punla. Ayan na, si Super Kano yan mga kachika. Ayan na, aakyat siya dito sa ating pasong maliit. Ayan na, sa pilapil. Ayan, kayang-kaya mo yan, Super Kano. Iba talaga si Super Kano mga kachika. Palaging excited, palaging may patakbo sa mga galawan. Bali, pinasa lang sa atin to mga kachika ang video natin na to. Di nila ako sinama.
Ayan o. Tumiyari o. Uy, kapugi.
Ayan mga kachika, ikakalat na nila isa-isa yung punla. Ganyan lang mga kachika yung buhay sa amin dito sa probinsya.
Bante.
Mas maganda kasi mga kachika kapag napupunla yung palay, mas maganda yung tayuan, hindi na dadapa kapag tag-ulan, tapos mas marami mga kachika yung naaani.
Tatalon sila tayo na putik.
Kaya lang mga kachika talagang matrabaho at kinakailangan natin ng tiyaga. Tiyagaan lang yan mga kachika.
<laughs> Hindi, klaro to. Doon pa po kami sa dulo na yan. Nagkakarga sila, nagbababa na po sila. Yan po si Super Kano, puting-puti po yan.
Sa mga karanasan ko mga kachika, sa bukid talaga hindi biro ang pagtatanim at pagsasaka. Napakainit sakripisyo.
Mga bata. Mamaya sila magtanim.
Yan o.
Ayan mga kachika, habang lumalakad ang ating kalabaw, dinidistribute natin ating mga punla mga kachika. Isa-isang binabalibag sa bawat gilid mga kachika. Para pag tinanim nila, dire-diretso lang mga kachika at walang abala. Ganyan kami mga kachika dito sa Nueva Ecija, magkalat tayo ng punla. Ang kagandahan dyan mga kachika, talaga namang yung pambansang hayop natin, katulong natin sa hirap, sa ginhawa. Sa hirap at ginhawa mga kachika, kasama natin. Yun lang mga kachika ang kasarapan kapag meron tayong kalabaw. Talaga namang napakalaking tulong sa atin. Kaya sa lahat ng mga magkakalabaw dyan, mahalin natin ang ating mga kalabaw. Ayan mga kachika, habang kinakalat yung punla, may nagtatanim na rin dyan. Maraming salamat sa Team Santa Rita. Palagi kayong andyan kasi lagi nyo akong sinasama sa mga trabaho nyo. Thank you sa inyo. Sa susunod mga kachika, ako naman yung magtatanim dyan. Sabihan nyo lang ako. Thank you.